Vice, ipinagdasal na sana ay panghabang buhay na ang relasyon nila ni Ion Perez. Ipinagmalaking ibinahagi ni Vice Ganda sa kanyang Instagram account ang birthday greeting niya sa nobyong si Ion Perez. Dito ay inisa-isa ni Vice ang dahilan kung paano naghatid ng saya at pagmamahal sa kanya si Ion. Ang tagal ko ding naging malungkot habang nagpapasaya. Ang tagal ko ding lihim na umiiyak habang nagpapatawa. Ang tagal kong ininda yung mga sakit na pinagdaanan ko. Hanggang nakilala ko siya, lahat biglang nagbago. Sinagip niya ako bago ako tuluyang malunod. Binura niya lahat ng hinanakit. Naging matamis yung dating ubod ng pait. Sinabi rin ni Vice ang kaibahan ni Ion sa mga dati niyang nakarelasyon. Siya lang yung may tapang na mahalin ako at ipagmalaki ito. Siya lang yung may boses na ipagsigawan ang pangalan ko. Siya lang yung may kamay na humawak sa akin kahit may ibang nakatingin. Siya lang yung yumayakap sa akin na di nagtatago sa dilim. Siya yung minahal ko na di nahiyang mahalin din ako. Kaya naman dasal ni Vice para kay Ion, lagi itong maprotektahan. Hiling din niyang makasama ito habang buhay. Kaya panalangin ko po, Lord, protektahan niyo po siya sa anumang pwedeng makapanakit sa kanya. Nawa po'y lagi siyang nakangiti at masaya. Sana po ipahintulot niyo habang buhay ko siyang makasama. Kasi po, mahal na mahal ko siya. Hashtag Happy Birthday Ion at Perez Ion 27. Sa live episode ng It's Showtime noong October 26, 2019, umamin sa wakas si Vice tungkol sa relasyon nila ni Ion. Nangyari ang pag-amin ni Vice matapos ang performance niya para sa Magpasikat segment bilang bahagi ng 10th anniversary ng ABS-CBN Noontime Show.
Hindi ko makakalimutan tong 10th year ng Showtime kasi dito sa 10th year, nakatagpo ako talaga yung sinabi ko, you don't need to be loved by the whole world. You only need yourself and one person that you love to accept and love you back. At meron na ako, no?
Asa ba yun?
Nandiyan yan, no?
Asaan? Pakilala mo naman kasi. Oy! Umiiyak! Saan ba?
Diba?
Sa isang interview, inamin ni Vice na isang taon na silang magkarelasyon ni Ion. Paglalarawan pa niya sa nararamdaman, "It's liberating. Mas masarap kumilos, hindi nakakangawit, wala kang iniisip. Mas nai-enjoy namin ang buhay."
So 1 year na.
1 year na.
Ay, congrats!
Bakit ko, yung nararamdaman kong ganun dati, bakit ko ipaparamdam kay Ion na hindi ko siya mai-out at hindi ko maisabing direktahan at maipakitang. Kasi siya nauna eh, siya yung mga nagpo-post noon pa eh sa Instagram. Ako, bihira eh. Sabi ko, deserve ni Ion to. Kasi mabuti naman siyang tao. Bakit ko siya ikahihiya, di ba? Ako nga lang ito, oh. Proud na proud siya, di ba? Apakayabang ko naman.
At marami rin madlang people.
Last question, yung pagsabi mo na mas peaceful na ngayon kasi everything is out in the open. You don't have to hide anything.
Freedom is bliss.
Yes.
It's liberating. Oo, mas masarap kumilos, hindi nakakangawit, wala kang iniisip, mas na-enjoy namin ang buhay.
And your
Samantala, habang sakay sa eroplano papuntang Japan para magbakasyon, nag-post sina Vice at Ion sa kanilang Instagram ng kanilang Instagram stories.
Hi, miss. Ano po name nyo? You look familiar.
周りの方を手伝われる場合には、まずはご自身がマスクを装着されてからお願いいたします。
Can I take a picture?
客室の両側にございます。
Please and video greetings.
なお、非常用設備につきましての説明書は皆様。
Ano ka ba dati?
Oxygen masks will drop from above you.
Flight attendant.
Flight attendant ka dati?
Grab the mask and pull firmly towards Put over your nose and mouth.
Anong pangalan airline nyo?
Air Asia.
Pull elastic And
Air Asia? <laughs>